Good morning, mga kapaps. Malamig ang panahon ngayon. Tara, magluto tayo. Bukas natin ilaw. Yan, magluto tayo ng sinigang. Yan yung mga sangkap natin. May labanos, talong, sibuyas, kamatis, siling green. Oh. May kangkong, may lettuce, may spring onion. Yan. Gawa rin tayo ng tortang itlog na may talong. Tapos na to. Hanguin natin. Yan. O, di ba? Tara, start na tayo magluto. Salang na natin. Yan. Siyempre, tataka kayo dahil wala akong hinalong sahog. Kumbaga, meat ba? Gagamitin natin siyempre, trending na Argentina corned beef. Siyempre, sinigang na corned beef ang gagawin natin, guys. Siyempre, malamig ang panahon ngayon dito sa Dubai. So, tara, let's G. Initin muna natin. Gisa lang natin muna yung kamatis tsaka sibuyas. Pag uminit na tong kaserola. Yan, okay na yan. Lagyan natin konting mantika. Gisa lang natin konti. Okay na. Gisa na. Bango, guys, bango. Kagaling ko lang sa sakit. Gawa nga nagbago ng weather ang Dubai. Taglamig na ngayon, winter. Uso sakit, so masarap humigop ng sabaw, lalo na ang sinigang. So, gagawa tayo ng sinigang na corned beef. Yan. Yan, gisa-gisa lang para lumabas ang aroma. Ano natin tubig. Bilis lang to, guys. Kaya maganda medyo maraming sabaw. Ano yan? Lagay na natin itong pork cubes. Lagay na natin to. Sarap yan. Lahat na natin yan para maasim-asim. Patisan na natin. Sarap nito, guys. Gustong-gusto ko tong brand na to, na patis. Ayan o. Ayan o. Sarap na to. Lagyan na rin natin ng paminta. Lagay na natin ang talong. Gilid. Ito naman yung labanos. Lagay na natin yung labanos dito.
Lalagay yung green na sili. Yan, lagyan na natin itong gulay. Lettuce. Gustong gusto ko to eh. Sarap kasi to guys. Meron ko ng video. Lagay na natin itong kangkong sa gilid. Yan. Grabe. Magulay. Magulay. Tapos, siyempre, sama na natin to. Green. Green onions. Yan. Try natin yan guys. Babagsak din yan. Lagay na natin ang corned beef. Yan. Argentina, baka naman. Argentina, baka naman. Yan na guys. Papaparami ang kanin natin ito. Matik. Ayan na, tapos na. Naka-ready na rin pang torta natin. Oh. Tikman natin pala. Tingnan natin guys kung legit. Legit na masarap. Sarap nga. Sakto sa malamig na panahon dito sa Dubai. Sarap, lambot oh. Mataba-taba pa. Panalo. Legit na yung sinigang na corned beef. Sarap. Ayan na guys, tapos na magluto. Tortang talong, maraming sili, maanghang yan. Ito yung syempre, pangmalakasan na corned beef, sinigang na corned beef. Diba? Ganda ng pagkaluto. Sakto sa malamig na panahon. Tara na guys. Kain na tayo. Sarap ito. Sinigang na corned beef. Sarap. Panalo nga.
Ah, kain na na. Kahapon may sakit ako eh. Ngayon, bawi tayo ng lakas. Kailangan mabigat na sabaw na mainit para sa malamig na panahon. Look at that. Corned beef. Argentina lang ginamit ko, guys. Sarap. Kahit anong corned beef pwede. Samahan na natin ng mainit. Ay, siling pula. First bite. Thank you, Lord. Sarap. Panalo nga, guys. Sarap. Natin torta, talong. Partner na partner talaga sa sinigang. Para guys, walang halo biro. Pag nanonood kayo guys, kain na kayo. Alam ko, gugutumin kayo. Pabayaan mo na ako. Panalo. Sige. Kain na guys. Ah. Sarap. Sarap. Guys, don't forget to follow, ah. Share na rin yung aking video. Sarap. Thank you, Lord, sa masarap na pagkain. Ano na ngayon? 11:40 AM. Dito sa Dubai. Ba.
Thank you guys sa panonood. Tapusin ko na to. Sarap talaga. Grabe. Panalo ang trending. Pew, pew, pew. Kain na. Bye-bye.